So guys, andito muli tayo sa bahay ni Tatay Rufino at ni Mami G. At uh, bumalik tayo kasi sa araw na ito ay uh, tutulungan natin si Tatay Rufino na linisin ang tunnel para po uh, maayos yung pagstay nila dito at uh, malinis natin at uh, yung mga pangamba nyo na baka magkasakit sila, eh ito lilinisin natin. So marami tayong nagsasabi na bakit daw hindi nalilinis at bakit may mga basura. Ano ba yung dahilan? Bakit hindi kayo makagalaw ng ayos yung inyong nararamdaman? Para alam nila.
Ay, sa paa ko.
May sugat pong panyo. Ayan. So guys, yung mga kababayan natin na nagtatanong bakit si tatay hindi makagalaw ng ayos. Kasi po ito, merong uh, dinadamdam si tatay ngayon na sugat sa paa na kailangan pa rin natin ipagamot, no? So yun, kaya ngayon, nandito tayo para tulungan si Tatay Rufino na malinis natin ang kanyang tinitirhan na ito nga yung tunnel. So, pero bago tayo magsimula tayo, meron akong good news. Meron po kasing nag-message sa atin sa Facebook page natin at uh, taga Pampanga po siya. Ayaw na po niyang ipasabi yung pangalan niya. Ito po yung nag ito po yung aming conversation. Dito po yung aming pag-uusap at uh, nagpaabot po siya ng uh, hindi po ganung kalaking halaga pero galing naman po sa kanyang puso. Ito tayo, merong binibigay po sa amin. So hindi po ito ganung kalaki pero uh, pinabibigay po ng aking isang uh, followers. Iabot ko daw po sa inyo para po may magamit kayo kahit sa pang-araw-araw man lang, no? So yon, uh, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. Sasabihin ko na ma'am para po uh, sa binigay nyo po sa pamilya po ni Tatay Rufino. So thank you, thank you very much po. So muli, sa mga may mabubuting puso para kay Tatay at kay Mami G, unti-unti po matutulungan natin ang pamilya ni uh, Tatay Rufino. So ano pang hinihintay natin guys? Samahan nyo kami ngayon at lilinisin natin ang tunnel na bahay ni na Tatay Rufino.
Matapos nating makita ang kalagayan ng pamilya ni Tatay Rufino ay ating binalikan ang kanyang pamilya sa tunnel na ginawa nilang bahay para matulungan natin sila na malinis ang tunnel dahil hindi ito mabuti sa kanilang kalusugan.
Pare, ah.
So guys, tara!
<laughs>
Ayan, dito tayo. So, so nga pala guys, bago tayo magsimula ng ating paglilinis, kahapon kasi galing na kami dito at binigyan namin si Tatay ng pang-spray.
Yan, nakalkal ko na yan.
Kaya kung mapapansin nyo, yung mga ipis, ito, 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 ito. Ayan oh. Ayan. So, nag-spray na si Tatay kagabi.
Kita, wala na. Kita na wala na, oh.
Wala na oh. Wala nang ipis. Ayan oh, kita nyo oh.
<laughs>
Halos wala na kayong makikitang ipis. So, binigyan po natin si Tatay ng pang-spray. At uh, bago tayo nga, bago maglinis. At ang nakakatuwa, ito guys, inihanda na ni Tatay yung ating paglilinis. Ayan, grabe, nakasako na pala yung iba.
<laughs>
Galing!
Nailabas ko na lahat ang iba, natakot ko na.
Yan. So ngayon, tutuloy natin at uh, lilinisin natin itong buong tunnel para kung sakali meron mang na gusto pumunta ulit dito at gusto nilang makita yung uh, tunnel, eh malinis na po, hindi na po kayo uh, matatakot pumasok sa loob ng tunnel. Magiging attraction ito para sa ating mga kababayan. So ano tayo? Tara!
Wow!
Sana natin! Let's go! Unti-unti, malilinis natin ito guys.
Nung una kong nakita ang basurang ito, akala ko ay imposible naming malinis si Tatay Rufino. Pero syempre sa aming pagtutulungan at sa aming kagustuhan na malinis namin ang tunnel na ito, ay unti-unti ay nakikita namin ang improvement ng tunnel.
So guys, konting-konti na lang, malapit na. Mauubos natin yung basura. So ito na lang, uh, lilinisin na natin, sasaidin na lang natin yung basura. Kaya halos malapit na tayo sa paglilinis ng uh, tunnel na ito. So hopefully maging maganda yung resulta. Malinis natin ng ayos. So ito, tingnan nyo, tingnan nyo mabuti. Konting-konti na lang. Grabe, nakakatuwa. Sarap sa pakiramdam na after nung kita natin na madumi, ngayon makikita natin na napakalinis na ng tunnel. So sana sa mga gustong pumunta rito, okay na okay na po ang tunnel. Pwedeng pwede na po kayong pumasyal.
Medyo nakakapagod ding maglinis dito sa loob ng tunnel. Unang-una ay walang masyadong hangin at kailangan talaga na magsuot ka ng face mask dahil sobrang alikabok dito sa loob ng tunnel.
Grabe guys. Kahit medyo nakapos-kapos ako sa hininga, pero sulit. Nakikita natin yung resulta ng ginagawa natin. Ay, unti-unti, magiging maganda yung uh, lugar na to. Super ganda. Solid. Labas muna tayo kasi medyo sikip na yung loob para mas madali maglinis. Tara.
Sobrang saya ang nararamdaman ko sa pagkakataong ito dahil unti-unti ay nakikita ko ang ganda ng tunnel nang maalis namin ang mga basura. Ganito pala siya kaganda at maililigtas na ang pamilya ni Tatay Rufino sa anumang sakit na pwede nilang makuha dahil sa basurang ito.
So guys, tingnan nyo to. Ito ay kahoy na talaga sa sobrang katagalan ng kanyo, parang papel na siya. So tatapon na daw sabi ni Tatay Rufino. So ilagay natin dito para hindi siya mamuyag-muyag dito. Para hindi na kumalat, no? Ano? Kanya kusa nang nalalaglag.
Ilalabas.
So may mga ano na amag.
Gato, gato na, gato.
Gato na talaga. So madudurog na to. Tingin ko pwede itong patabasan, no? Pataba sa lupa. Yan. Ay! Alright. Yun. Sa isa. Sa plastic. Isa. So guys, may basura pa dito. Ano nyo? Kahoy, kahoy. Halos konti na lang. So guys, ito. Tatapos natin itong uh, kabilang side. Kung maalala nyo, nandito yung uh, maraming tambak na mga basura. Pero ngayon, tingnan nyo, napakaganda na po. At ito, pag after nito, natapos din natin itong kabilang side na to. So, tingnan nyo. Kung naalala nyo din, noong nakaraan, sobrang daming basura dito na halos hindi tayo makapasok. Pero grabe si Tatay Rufino. Talagang uh, binigay niya yung lakas ng buong lakas niya para matulungan tayo at magtulungan kami para malinis itong area. So, napakaganda na po. Sulit na sulit na po pag gusto niyo puntahan. Makikita niyo po yung ganda nitong tunnel na to. Hindi lang po sobrang layo, napakalapit lang po nito. Batangas City lang. So, tuloy lang po tayo hanggang sa malinis natin ng tuluyan na malinis na malinis na itong tunnel na bahay ni Tatay Rufino.
So guys, sa wakas, natapos din natin ang paglilinis nito.
Iya. Lalagot.
Yung ibang uh, natira ay ating ilalabas para po makita natin yung resulta ng ating ginawa dito sa tunnel. So hopefully sana makita nyo at masiyahan tayong lahat sa magiging resulta ng paglilinis namin ni Tatay Rufino. So sobrang saya ko. Sobrang excited na ako para makita kung gaano kaganda itong tunnel na to nung malinis natin yung lugar. Tara, tapusin natin to. Ang dami na natin guys. Grabe. So guys, successful ang ating paglilinis. Sa wakas, natapos din. Medyo napagod pero kahit pagod, eh, nandun pa rin yung uh, kasiyahan natin na natulungan natin si Tatay Rufino na malinis natin. So ito yung uh, mga basura na nakuha natin sa loob ng tunnel. So pag pumunta po kayo dito sa tunnel, eh, sobrang ganda na po at sobrang linis na. So sabi ni Tatay, ang pangako niya, eh, kahit papaano, paunti-unti, eh, lalo pa niya lilinisin ang loob ng tunnel. So muli, maraming maraming salamat guys at successful ang ating naging misyon na linisin ang loob ng tunnel.